Eli Bless, marunong na makipag-usap yan kasi ah, ang daming sinasabi. Sige na ah, ang daming sinasabi ang Eli Bless na yan. Mm-mm. Ang daming sinasabi. Ano ang sinasabi? Opo. Opo. Anong sinasabi ng Eli Bless na yan? Nakikipag-usap na siya sa cellphone. Ha? Hello everyone. Kamu na nga ah. Ang daming sinasabi. Hindi naman naiintindihan. Ang Eli Bless na yan. Oh, ano yan? Oh, ano yan? <laughs> Hello! Hello, Eli Bless! Hello, everyone! Anong kinakain mo? Hmm. Ano yan? Ginunguya mo? Ha? Anong ginunguya mo? Eli Bless? Ha? Anong ginunguya ng Eli Bless? Hmm. Eli Bless? Hmm. Hmm. Oh, ano? Oh, ano na? Oh. Why you staring at your kamao? Gustong? Isubo! Ayan, oh. Ang titig niya sa kamao niya. <laughs> Gusto niya isubo. Huh? Hello, Bless? Hello, Hello, Bless? Wow. Mm, say bye-bye to them na. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye, everyone. Achong! Ay na. Achong! Achong! <laughs> Ang dami niyang bahing. Bye-bye, everyone! Ay, good news, guys. Alam niyo kagabi na dumapa na siya. Kung hindi ko lang siya, ano, na nakita agad. Na ano na siya eh, nasubsob na yung nguso niya dun sa kwan, higaan namin. Nakatalikod naman ako, nagsi-cellphone. Kawawa si Bless. Hindi niya maitaas pala yung ulo niya pagka ano, nagkadapa siya. Eh? Hmm. Hmm. Say bye-bye to them na. Say bye-bye to them. See you again. I love you all, guys. Hmm. Smile na. Smile na.